Nagluto nga pala tayo dito mga tropa ng nahuli ni Kuyang isda. Sobra ng lasa, ginawa nating Shanghai. Sa hindi nga pala nakakakilala sa akin, hi, ako si Bean, Crim Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga samahan nyo nga ako dito magluto ng roho. Gagawin nga nating Shanghai yan mga tropa. Bigay nga lang pala sa atin yan mga tropa. Sumilip nga ako dito mga tropa sa labas kasi malakas ang bagyo. Lakas na guys. At ayun nga mga tropa, katok check muna tayo dito. Dahil mga tropa, nakalagay nga yan sa freezer. Nung isang araw pa nga yan mga tropa, kaya sobra ng tigas. Cold na cold mga tropa, pero mas cold pa din yung reply ng baby mo. At ayun nga mga tropa, i-steam nga lang natin dito. Hindi ko na nga mga tropa kinaliskisan dyan para irekta steam na para mas madaling alisin yung balat mga kakosa, kasi di na naman natin sasama sa Shanghai yon, yung laman lang. At eto mga tropa nga pala ingredients natin habang nilalaga nga na pala natin mga tropa, ipe-prepare na nga natin yan. At ayun nga mga tropa, kinuha ko na nga dito yung carrot. Syempre, mamagikin na natin yan mga tropa para mabilis magadgad yan mga kakosa. Syempre mga tropa, dati tayo magikero. In 1, 2, 3, wapa! Ayun mga tropa, ganun lang kabilis. Sunod natin dyan mga tropa, yung sibuyas. 1, 2, 3, wapa! Ayun mga tropa, kukudkudin na nga din dyan natin yung bawang. Ayun nga lang pala mga tropa, yung recipe natin. Saglit nga lang dito at minagic ko nga lang yan.
Meow, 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 meow. Meow, meow, meow.
Imagination.
At ayun nga mga tropa, dito luto na nga dito yung isda natin. Steam na steam na nga yan mga tropa. Nilagyan ko nga lang din pala mga tropa ng bawang sa ilalim para mas mabango. Para mga tropa mawala din yung lansa kasi malansa nga daw yung isda na yan mga kakosa. At ayun mga tropa, binalatan ko nga lang dito. Mas maganda nga mga tropa pag di mo kinaliskisan para mas madaling balatan mga kakosa. Itong isda nga pala na to mga tropa na binabalatan ko, silver nga pala yan mga kakosa. Medyo matinik kaya nakakapagod maghimay. Dalawang silver nga pala mga tropa, tsaka isang roho nga pala isashanghai natin dito. Yung roho nga pala mga tropa, madali lang himayin kasi di naman siya matinik. At ayun nga mga tropa, pagtapos nga natin ditong himayin, lalagay na nga lang natin dito yung isda. Sinama ko nga lang mga tropa sa ginawa natin kanina. Tapos titimplahan na natin yan mga kakosa. Nilagyan ko nga lang dito mga tropa ng itlog para mas maganda nga pala mga tropa yung mixture. Tapos hinalo-halo ko lang yan mga tropa. Haluin mo lang mga tropa ng haluin habang samahan mo ng mga tropa ng konting pagmamahal. Tapos ayun mga tropa, nilagyan ko nga lang dito ng harina para mas lumapot mga tropa yung mixture natin dyan. Tapos ayun mga tropa, hinalo ko nga lang. Tapos nilagay ko na nga dito mga tropa yung paminta, dalawang pamintang pino nga pala mga tropa yung nilagay ko dito. Tapos nilagyan ko din mga tropa ng Magic Sarap, baka naman. Syempre mga tropa, lalagyan din natin ng bitchin yan, Ajinomoto. Tsaka asin mga tropa, tansyahin nyo nga lang mga tropa, baka maalat yung magawa nyo. Konti-konting pampalasa lang mga kakosa, genggeng ka muna. Tapos ayun mga tropa, kumuha na nga ako dito. Tapos ibabalot na nga natin yan mga kakosa sa lumpia wrapper. Mabilis ang balot na nga lang mga tropa, gagawin natin dyan. Tansya-tansya na lang mga kakosa. Kinamay ko na lang nga lang yan mga tropa kasi kami lang naman kakain yan mga kakosa. Kahit Di pa ako naghuhugas. Syempre, joke lang yon mga tropa. At ayun mga tropa, tapos na nga tayo dito. Ayun na nga yung mga nabilot natin dyan mga kakosa. May natira pa nga mga tropa na konti dito.
Kosa.
Kasi ubos na mga tropa yung wrapper, kaya nilagyan na lang ulit natin mga tropa dito ng harina at gagawin nga natin yan mga meatballs.
To.
At ayun mga tropa, nakagawa nga tayo dito ng mga konting meatballs. Sinet aside ko nga lang mga tropa sa freezer yan para maganda yung hulma niya mga kakosa. At ayun nga mga tropa, nagpainit nga lang ako dito ng mantika kasi pipirito na nga natin dyan mga tropa, ginawa nating Shanghai. At ayun mga tropa, grabiness, ganda nga ng pagkakapirito natin dito kahit kakalagay lang natin.
I.
At ayun mga tropa, naluto na nga natin dito.
N.
Hinintay ko nga lang mag golden brown yan mga tropa sa medium heat. Kahit naman mga tropa, madaliin nyo, luto naman na yung isda natin kanina, kaya okay lang. Kahit mabilis ang luto lang mga tropa.
Ang.
At ayun mga tropa, pinirito ko nga lang dito mga tropa din yung meatballs na ginawa natin mga kakosa.
Pa. Tapos sa.
Ayun mga tropa, titikman nga dito ng pamangkin natin, papatikim natin yan mga kakosa.
Masarap. Good.
Siyempre mga tropa, ugaliin natin magpasalamat mga tropa sa mga biyayang natatanggap natin.
First bite. Kahit may bagyo. Mga tropa yun. Ano pangalan ko? Meatballs naman. Ang pangalan ko, pre. Kakakanin.
At ayun nga mga tropa, masarap talaga to mga kakosa, kaya try nyo na, tested na namin to mga tropa. At ayun nga mga tropa, thank you sa panonood.
Pa.
Nakita ko nga lang dito paglabas ko ng bahay mga tropa, ay pinsan ko dito na sobrang angas, eh ka muna. Idol na idol kasi tayo niyan mga tropa, kaya gusto palaging sinasama sa vlog.
Ay. Siyempre.
Siyempre, bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye, rar!